O, ano na mga idol, atin na hong ilalagay rin isdang maya-maya. Ayan. So, ano na ho mga idol. At akin hong titimusan at nako, ay luto na. Ayan na ho mga idol, ang request ni Mrs.
Nabili na ng Korea, Chinese yung tatlo.
Yan ang may tsura.
Ano, di pagbayan na? <laughs> Oo, eh, walang damit si Angelica.
So, ayan mga idol, oh. Anong klaseng isda ito? Ayan oh. Ano kaya maganda dito? Sinigang. Sinigang na lang siguro. Magsisigang tayo ng maya-maya. Ayan guys. What's up mga Bro Tiger Vlogs? Yun, maaga na naman tayo tinanghali ng gising mga idol. Isang mapagpalang araw po sa atin po lahat. So yun guys, meron tayo ditong kulang-kulang 1 kilong maya-maya. Ayan guys, atin hong nalinis na, atin hong nahiwa. So, request ho rin ni Mrs. Sinigang na maya-maya naman daw. So yun guys, at tayo magluluto na. Siyempre, hindi mawala yung ating mga panglahok. Meron tayo ditong kamatis na atin hong nagayat na, atin hong nugasan. So, meron tayo ditong okra na pinitas lang ho doon sa aking tanim, di sa tagiliran ng aking bahay. So, meron tayo ditong siling haba na kulay green. Yun guys, meron tayo ditong mag-asawang bawang at sibuyas. Luya, para matanggal naman yung kaunting lansa. Siyempre, gagamit tayo ng asin. Yun guys. Siyempre, meron din tayong paminta guys. Yan, paminta. Magic sarap. At gagamit tayo din ng Knorr Sinigang Original. Yan guys. So, tayo magluluto na. So, naglagay na ako ng tubig din sa aking lutuan. Yan. Aking kaserulang pangmalakasan. At tayo magluluto na guys. So, sasama na natin to. Bawang at sibuyas. Yan. Luya. At saka ho rin kamatis. So, akin munang tatakipan na rin mga idol at para mabilis-bilis bumulak. Yan. Oh, ayan. Asbok na ho ang binulakan. Ang ating tubig na nilaga ang rin. Ating pagsasalangan na rin ating sinigang na isda. Ayan guys, oh. Oh, ano na mga idol, atin na hong ilalagay rin isdang maya-maya. Ayan. Ilalagay ko na rin mga idol, aring okra. Akin muna ulit tatakipan. Oh, arin na ho mga idol, oh. Asbok na naman ang binulakan, oh. Aking sinalang na isdang maya-maya. Ayan. So, atin hong titimplahan, atin hong imimikos-mikos. Lagyan ho natin itong magic sarap. Yan. Asin. Lalagyan na natin itong ating pampaasim na sinigang sa sampalok. Yan. Nilahat ko na ho yung isang sachet na maliit.
Tataktangan ko rin ng kaunting paminta na dinurog po sa punta nga. Yan. Malambot na yung kanyang okra. So lalagyan na ho natin itong ating kangkong na kinuha doon sa tabi ng bahay ng aking kapatid. Yan. Atin hong nahugasan to, yung talbos ng kangkong. Yan. So lalagyan natin ng siling haba. Akin ulit tatakipan. Yan. So ano ho mga idol? At akin hong titimusan at nako, ay luto na. Yan oh. Oh. Higop ang sabaw at tikman. Oh, nayasim kilig. Eh, husay na husay na rin. Higop sabaw muna, higop sabaw. Oh, kaya ayos na, ayos na. Yun, atin ang papatay ito ating lutuan. Ito na ho mga idol, ang request ni Mrs. na sinigang na maya-maya, na isdang maya-maya. O yan guys, oh. Adi kay husay na husay na rin. Yun guys, thank you for watching. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!